Buenos dias, damas y caballeros. Have, uh, I wish everyone a happy Monday. Sana nakarelax kayo over the weekend. Si V A T, uh, well, uh, hindi tayo nakagawa ng vlog, uh, isa lang vlog natin kahapon, pero nakarelax naman ng konti. Kaso lang nag-brown out dito, so wala rin. <laughs> Kwan pa rin, bad trip pa rin, bad shot pa rin. Kaya hindi talaga <laughs> natin pwede makipagsanib puwersa sa, sa Marcos Alliance dahil ang dami pa rin nila kailangan gawin talaga at asikasuhin dito sa bansa. Embes sana ginasta ng twenty-seven billion sa, sa Chacha, sa People's Initiative. Sana nilagay na lang yan para, uh, is to stabilize our power situation dito sa Mindanao. Grabe ang brown out namin kahapon. At, uh, thank you, Super Mom Z, ha? Mixed Videos for the support, ha? For joining us. Unang-una for the week, si Super Mom Z at saka si Nelsita Constantino, si Mami V, yan. Uh, si Emma Ordonez, si Anu Ne, si Mila. Salamat po for, uh, joining us this morning. Si Desmond Laksamana, Vivian Vares, and Pat Tai. So, okay, let's proceed dito kay uh, Baste. So, yan, na uh, ba, Bataan has fallen, sabi pa nila, no, after uh, uh, during the during the Second World War, Bataan has fallen. <laughs> Tumiklob <laughs> na si Baste, Baste has fallen. At uh, bumigay na, ha, kay uh, President Bongbong Marcos. Pagkaraan niya sinabi na dapat mag-resign na ito kung talagang mahal niya ang Pilipinas. Ngayon, naiba na yung ihip ng hangin at uh, uh, gusto na niya ibalik yung pagsasama ng uh, uh, biggest political conspiracy and biggest evil. <laughs> Evil uh, coalition. Kasi kung sinasabi naman ng mga Marcos ngayon na ang daming katiwalian ng mga Duterte, bakit nakipagsanib puwersa sa mga Duterte? So it really shows na they are just, uh, kwan lang sila, they are, uh, they don't really love the country. They're just after their own uh, uh, selfish interest. Kasi in the first place, dapat uh, hindi talaga sila nakipagsanib puwersa sa mga, sa mga Dutertes. Ha? Uh, yun lang, kailangan rin nila yung suporta para hawak rin ng mga Duterte noong twenty twenty-two ang Smartmatic eh. Kaya walang choice. <laughs> Kaya nakipagsanib puwersa talaga. Kaya ito, ang daming problema nila dala ng uh, ng uh, uh, partnership nila diyan sa sinasabi nilang uh, Evil Empire. So yan, itong Evil Empire ay uh, lalo na through uh, Mayor Baste Duterte, yun, pinapa-resign niya sa isang speech dyan sa Davao, sa Maisug Rally na mag-resign na daw ito si Marcos. Kung mahal mo ang bayan, mag-resign ka na. Eh, pero ngayon at uh, the last few days, palaban rin siya yung reklamo niya sa P N P, pinapa-explain niya si Marcos mismo at saka si uh, D I L G Secretary Benhur Abalos at uh, uh, binabanatan rin niya ang, ang uh, Department of uh, Public Works and Highways dahil hindi inaayos yung mga daan sa Davao at uh, sa kanya nagrereklamo yung mga tao. Pero over the weekend, sa isang uh, press conference, uh, uh, bumigay na Bataan has, but, uh, Baste has fallen na like Bataan. At uh, ang sabi niya na gusto na daw niya uh, tumigil na ito mga banggayan ng dalawang dalawang uh, ng Marcos at uh, Duterte camp. Sayang, no? Sana kung tayo ang pinag-aawayan nila. Let's say sa, sa Amerika noon, nag-away yung Kongreso at Senado at White House uh, nung time ni Obama ukol sa issue ng uh, malaking away nila ukol, to, uh, ukol sa issue ng uh, universal health care ni Obama. And then dyan sa United Kingdom, nag-away-away sila ukol sa ukol sa uh, uh, Brexit or pag-exit ng United Kingdom sa European Union. Away-away rin sila former Prime Minister Boris. Ha? Uh, pero dito, <laughs> sayang, ang away-away nila ay over over their financial spoils, over money. Money hindi mapunta sa iyo, hindi mapunta sa akin, hindi mapunta sa taong bayan. Money na mapunta sa bulsa nila. Kasi ang root nitong pag-away nila ay yung pagtanggal ng six hundred fifty million confidential funds ni Sara. Doon nagsimula yung mga insulto, yung mga panawagan ng uh, withdrawal of support ng military, yung uh, uh, the non-payment of taxes na hinimok ang ni Duterte ang mga tao na wag na bayaran yung taxes nila or si effect a civil disobedience, at hini, hinimok pa niya yung military na mag-take over yung function ng C O A and then ng uh, Office of the Ombudsman para i- i-audit ito itong pork barrel at uh, iba pang funds ng mga congress congressmen, pati ng uh, pati uh, i-lifestyle check sila, ganon. So hindi naman pwede mag-take over yung military, dalawang ahensya lang. They have to take over the government, the whole Marcos government first. At saka later on, diretsahan na na hinimok rin niya yung military na and police to withdraw support from uh, President Bongbong Marcos at uh, sa mga Maisug rallies nila. Uy, ngayon pa lang may I think uh, ngayon ang Maisug rally sa Amerika, tingnan natin ha. Bigyan ko kayo ng update, di ba? June two dyan. So after daw the Independence Day Parade, meron daw Maisug rally. Tingnan natin kung lalangawin ba yan. Nandyan daw si Vic Rodriguez eh. Yan pala update, bibigay ko sa inyo later on. So yun, uh, ngayon, uh, eto na, bumibigay na si, uh, si Baste. Pero sayang nga, tulad ng sinasabi natin na uh, they are fighting for their own selfish interest. Binabanata rin ng mga Duterte yung chacha nila Marcos na halata naman talaga ay for term extension. Kasi kung gusto nyo talaga ma-invite ng mga investors dito, ayusin nyo yung blackout problem dito sa lugar namin and all over Mindanao. Ayusin nyo. Sino investor? Ako, investor rin ako dito sa lugar na ito. Pero yesterday, I regretted investing there. Nung, nung nag-concert kami, uh, patay sindi yung ilaw at the, at the, at the middle of the concert. Libo-libong taong pumunta rito. Siyempre, lugi, lugi. Kawawa naman yung mga kwan ko, yung mga commercial renters ko. Marami pa sana tayo tao pupunta, pero paano pupunta kung blackout? Hindi makapag, uh, mga, mga kwan, mga me, meron rin ata mga thirty minutes, pero nakakabitin. thirty minutes patay sindi. After thirty minutes. Kagabi, nagre-rest. Kahapon, nagre-rest sana tayo. Mag-vlog pa sana tayo. Ng second vlog natin, brown out na naman. So, sinong habang, habang stable yung power sa Malaysia, Indonesia, Cambodia, Vietnam, dahil yung mga corrupt dyan, pinapatay, ine-execute, hinahang.
Dito wala eh. Ang hinahang yung ordinaryong tao, hindi yung mga corrupt, hindi yung mga palpak. So ayusin nyo muna bago kayo magchacha. So yan naman ang banat ng mga Duterte laban sa mga Marcoses. At uh, may point rin naman sila. Pero yung nga, it's all because of their own selfish interest. Mga Duterte binabanatan ng mga Marcoses dahil sa issue sa West Philippine Sea, dahil pro-China sila. So ganon, it's it's all for the it's all for their own self-interest, not our interest. That's why please share this vlog and ask your friends to uh, subscribe to the Vlogcaster channel. Dahil dito I will we will help collectively, all of us, by sharing this vlog. We will educate our our fellow Filipinos on uh, on um, uh, and help affect political maturity sa bansa para hindi na nila ibebenta yung boto nila sa mga sa mga politiko, hindi na sila madala sa mga pasayaw-sayaw, pamura-mura at uh, papogi-pogi ng mga ng mga palpak at corrupt ng mga politi- politiko. Sana we are wishing na in twenty twenty-five we will elect politicians who are really, or people who are re- who really have love for country and love for the Filipino people in their hearts. Kasi ngayon wala tayong nakikita. Wala tayong nakikita sa karamihan sa Marcos boys and Duterte boys. So sabi ni Baste, <laughs> ah, uh, I just want this to end, yung mga awayan daw. Mas maganda sana kung nandyan pa yung UniTeam. We'll see. We will always, you know, choose peace over conflict. If it's para sa lahat, para sa ating bayan. Sinabi na nga natin, hindi para sa atin ito eh. So sabi niya, I just want this to end. Mas maganda sana kung nandyan pa yung UniTeam. We'll see. We will always, you know, choose peace over conflict. If it's for uh, para sa lahat, para sa ating bayan. Yan. <laughs> Ayan na. Eh, why, why is Baste changing his tune? Dahil for selfish interest rin. For selfish interest kasi nawala na siya ng control sa pulis dyan. Wala na siyang werpa sa Davao. Ah, baka matalo pa siya dahil uh, kung hindi gagawin ng mga pulis ang trabaho nila, peace and order problem, drug problem will worsen in Davao, and of course the blame will go to the mayor. Baka si yung si Migs Nograles, yung uh, uh, kalaban mortar nila dyan, ang uh, ang uh, pipiliin ng, ng mga Davaoeños in the twenty twenty-five uh, local election.
At uh, ito rin, problema rin niya, yung nireklamo niya sa D P W H na hindi, hindi nire-repair yung mga daan at nagrereklamo na rin mga Davaoeños. Idagdag mo pa dyan itong mga blackouts in the whole of Mindanao. Ha? So, and, all, and other parts of the country. So, ito talaga ang, uh, at uh, syempre, it's uh, uh, Baste is now changing tune for self-preservation dahil nakikita niya tulad ng baka na, na, napanood niya yung vlog natin na delikado siya matalo, at delikado ma-wipe out yung uh, or uh, magiba yung political empire ng mga Dutertes in the twenty twenty-five election. Pwede wala sa kanila manalo sa national or local election kasi, well, may chance sana si President Duterte, pero what if by that time na andun na siya sa kulungan ng I C C, o what if by that time nagtatago na siya, or what if by that time uh, on the run na siya, or what if on the time nasa China na siya, nasa, naka-exile na siya sa China at uh, naka or sa Russia or sa North Korea. <laughs> So, uh, oh, kaya delikado, kaya natatakot na itong si Baste na on his own, sabi niya, uh, kwan lang niya ito, sentimiento lang niya ito, he is uh, making a peace offering to President uh, Bongbong Marcos. Uh, pero sana, we hope uh, hindi hindi matuloy yan, hindi bumigay rin si President Marcos dahil we don't like them to be united kasi yun nga, mas nadoble yung evil. At least ngayon, nakikita natin na habang nagkagalit-galit sila, uh, binabanatan nila yung Chacha, which is good, which is good, kasi term extension lang talagang pakay dyan nila Speaker Romualdez, at binabanatan nila including yung uh, sana may sagot na this week, yung ninety billion uh, scam dyan sa PhilHealth. Kung hindi totoo yan, well, uh, well uh, at least na warningan ng gobyerno at uh, napahiya si uh, Harry Roque. Pero kung totoo, at least uh, gumawa, gumawa tayo ng role natin to inform the public na totoo yan, and we should all work to stop Malacanang from implementing that. Kasi for all we know, tulad ng sinabi natin, baka nagsisip-sip lang yung mga PhilHealth, PhilHealth officials uh, at uh, gusto rin kumita dyan sa ninety billion na yan. So, Sabi pa ni Bati, ni Baste, uh, klinaro niya na ito opinion lang niya. Sabi niya, ako lang yun. I don't know sa tatay ko. I do not know sa kanila. Wow, wala kayong Viber group? <laughs> Wala kayong chat group? <laughs> Magpamilya? So obviously, ito, ito hangarin na rin ito. Bumigay na rin pati yung mga ibang Duterte. Kaya lang siyempre, kung wari, uh, opinion lang ni Baste. They are just testing the water. Pero this early, siyempre, uh, we are warning the patibong lang to sa Marcos administration. They are desperate because parating na nga yung arrest warrant uh, laban kay uh, former President Duterte. At uh, siyempre, susunod dyan si Sara Duterte. At uh, medyo duda na lang ako sa kay Bong Go at saka kay, uh, kay Bato de la Rosa kasi pa, baka yan ang kapalit sa boto nila kay, uh, kay Chiz Escudero para tuluyan na makontrol yung kampo ni First Lady Liza Araneta Marcos ang Senado. So, at matigil na yan mga P D E A leaks, P D E A leaks, P D E A leaks na yan. So, kaya ganito na. Panic mode na si Bate, Baste, lumuluhod na sa mga Marcoses na, sige na, balik na tayo. <laughs> Sweetheart, <laughs> come back home. <laughs> Pero sana hindi, hindi bumigay ang mga, ang mga Marcoses kasi uh, mas maganda ito, meron tayo fiscalizer, meron tayo na pumupuna sa, sa gobyerno kasi hindi, it's, uh, we're not talking about the Marcos government, we're talking about all governments. Obama government, tingnan nyo, Trump government. Kung hindi strong yung opposition, mag-aabuso talaga. Clinton government, ah, uh, uh, yung, uh, Thatcher government sa United Kingdom, ah, tingnan nyo sa Russia, uh, diktador na si Putin, kasi wala nga opposition eh. We need a healthy opposition. At uh, kung bumigay man, dapat maraming kondisyones. Isa, ibalik ni Sara yung one hundred twenty-five million na hanggang ngayon di pa niya ina-account sa twenty twenty, twenty twenty-two confidential funds niya. I-account niya yung six hundred fifty million uh, confidential funds for year twenty twenty, for budget year twenty twenty-four. I- <clears throat> I-account ni Pulong Duterte yung fifty-one billion na hindi alam ng mga Dabawenyo kung saan napunta kasi wala naman nagbagong structure na gawa dyan para uh, o malaking tra- super big structure na ginawa para sa Davao ah, during the Duterte administration.
At uh, wala namang mag- malalaking housing complex na lagay dyan for the poor or uh, mga buildings, school buildings na tulad ng pinagawa ni Isko Moreno sa Manila. At least yan at yung uh, Manila Hospital na ang ganda, parang uh, parang Saint Luke's ang dating. Ha? Ang dami niyan, mga sampu buildings yan. May resibo at nakikinabang nakikinabang na ngayon mga Manileño. Walang ganyan si ba, si si uh, Baste sa fifty-one billion niya na budget. That was for three years lang ha nung uh, nung finance uh, chairman siya ng uh, ng uh, Kongreso under the term of his father. So ang dami. Dapat banatan nila yung China at mag-apologize sila sa taong bayan for uh, for uh, siding with China. Kasi lahat ng problema natin ngayon sa China galing rin dyan. Ngayon may vlog tayo later on na sinasabi ng China, tayo pang sinungaling, tayo hindi marunong tumupad sa mga agreement natin. Ha? Referring to the agreement, to the gentleman's agreement na ginawa ni Duterte. So, pero mas mainam, wag na lang, wag na lang kasi you can never trust these Dutertes. They are just desperate. Uh, da, eh, siguro last kwan na ito, last la, uh, kwan na ito, pinaka-desperate move na nila ito na magmakapaawa effect kasi hindi na nila eh, pero habang nagpapaawa effect si Baste, andon naman nagrarally sa Amerika ngayon, yung Maisug rally dyan sa New York. So wala, you cannot you can never really trust them. So we will be keeping watch on this issue, especially kung ano man ang response ni President Bongbong Marcos dito. So thank you very much for watching, everyone, and uh, and uh, please uh, tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and uh, for them to to get uh, independent and truthful uh, uh, analysis, commentaries, and news dito sa channel na ito. So hanggang dito na lang muna tayo, pa paunang uh, paunang vlog natin ito for the week. Uh, thank you very much everyone who joined us in this vlog. Uh, mucho y mas gracias a todos. Have I wish everyone a productive week ahead. Pagbalik natin, i-update ko sa inyo uh, tungkol sa yung bagong banat ng China sa atin at saka yung yung uh, rally, Maisug rally dyan sa New York. Uh, buenas, uh, buenas dias a todos.